Today is um, February five, two thousand thirteen, and this is this is the month and this is the day na araw ng aming pang-apat na mansarya sa, sa araw na ito. Happy, happy fourth monthsary sa pinakamamahal ko at pinagmamalaki kong asawa na si Mister Johnny Tolotos Galoya. And salamat, salamat pa sa lahat ng binigay mong pagmamahal sa akin, suporta, caring, um, nandiyan na lahat ng, ng, lahat ng bagay na gusto gusto ko ang ginagawa niya para sa akin. Sa lahat naman po na sumisira sa asawa ko, stop him kasi kahit ano man po ang paninira niyo sa kanya, hindi, hindi ko po kayo papatulan kasi alam kong um, sa isang relasyon na kagaya ko is maraming mainggit at alam, alam ko din kaya nyo sigurong tumbagin ang aming relasyon, but then, hindi hindi po yan mangyayari. Pinapangako ko sa asawa ko na hindi, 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 hindi ko siya hiwalayan o iiwan kasi siya lang yung, yung nagmahal sa akin ng totoo. Siya lang yung taong nagmahal sa akin bilang ganito ako. Alam kong may mga tao na nandyan na pilit kami pinaghihiwalay, pilit kinakainggitan ang relasyon na, namin na meron kami. Pero sorry po, um, lalo pong tumitibay ang relasyon namin. Sige lang ng sige, go and go. Um, we don't even care kung ano man yung paninira niyo sa amin, especially sa asawa ko. Sa asawa ko na malapit na graduate as a B S crime or crime na sinasabi nila, um, good luck sa iyong tagumpay na sunod-sunod na alam ko na huwag mo siyang kakalimutan sa lahat ng gusto mo makamit sa buhay, asawa ko. And alam kong nandito lang kami ng pamilya mo at ako na handang tumulong sa lahat ng oras, sa lahat ng kailangan mo ang tulong namin. Um, maipapangako ko sa'yo is mamahalin kita habang ako'y nabubuhay. And you know that um, our relationship is hard kasi napakalayo natin. But then, um, so thankful kasi malapit na malapit na asawa ko na magkita na tayo. Three days more to go. Um, nandiyan na ako and ayun, lahat ng pinangako ko sa'yo na alagaan kita, pagsisilbihan kita kasi even I'm not a perfect wife para sa'yo, gusto ko iparamdam sa'yo yung pag Kaso, bilang isang tunay na asawa, alam ko maraming huhusga sa atin, but then, I don't even care. Basta ang alam ko mahal ka at alam kong mahal na mahal mo ako, asawa ko. Sa lahat ng pamilya namin na sumusuporta sa amin, thank you so much sa mga in-laws ko. Kung hindi dahil sa inyo sa pag hindi niyo pagtanggap sa akin, siguro hindi po rin kami magtatagal ng apat na buwan. Sana more power pa sa relasyon namin, hindi lang siguro buwan, taon. Sana kami na talaga ng asawa ko. I love you so much, asawa ko. I'm so proud of you kasi um, naging asawa kita. And sorry sa lahat kung minsan inaaway kita sa lambing. But then, hindi naman po yan asawa ko na um, it is nasa puso ko yung pag-aaway ko. So, siguro, dahil lang sa kalayuan at malapit na akong umuwi, I'm hoping na and anytime na yon. Basta, and this song is, um, di ba, distrito. So, ito yung, ito yung background ko habang nagsasalita tayo sa ating fifth, uh, fourth monthsary. And it's so blessed for us. And thanks God, I found you. And I love you so much, Papa ko. I miss you. And ingat sa lahat. Lahat ng bilin ko sana, you have to put in your mind dahil lahat ako mapapalaman talaga sa asawa ko. Salamat and maraming salamat. Hindi, hindi mo hindi ko makasalanan sa sa ko kasi kung hindi talaga ikaw, um, siguro, uh, hindi na bago ang buhay ko. And mahal na mahal kita, asawa ko. And pasensya na sa lahat kung ano man yung pagkukulang ko habang wala tayo sa Pilipinas. But then, I have to prove you na pag nandiyan ako, asawa ko, um, magiging masaya ka sa piling ko. I love you so much, asawa ko, and mwah.